Diretsahang sinabi ng trainer, manager ni Canelo Alvarez na si Eddie Reynoso na hindi interesadong labanan ang 160-pound contender na si Chris Eubank Jr. Pinabulaanan ni Reynoso ang mga kumakalat na reports na ongoing na ang fight discussion sa pagitan ng kampo ni Canelo at Eubank Jr. Wala daw itong katotohanan at puro chismis lamang.
Ayon kay Reynoso, bagamat nagkaroon ng tsansa na makalaban ni Eubank Jr. si Canelo sa kanyang naging huling laban noong September 14, ay hindi daw natuloy ang kanilang negosasyon dahil sa pinapakomplikado daw ito ng kampo ni Eubank Jr. Kung kaya't pinili na lang ng kampo ni Canelo na depensahan ang kanyang hawak na WBA belt kontra sa kanyang nooy mandatory challenger na si Edgar Berlanga.
Nagbigay naman ng pahayag ang Golden Boy promoter na si Oscar De La Hoya patungkol sa Canelo at Eubanks Jr.'s fight. Ayon kay De La Hoya, hindi siya pabor sa posibleng pagdepensa ni Canelo sa kanyang Unified Super Middleweight titles kay Eubank Jr. na posibleng ganapin sa Wembley Stadium sa London. At tila naging pasmado ang bibig ni De La Hoya na mag-comment ito sa isang Instagram post ng promoter ni Eubank Jr. na walang alam ang UK boxing fans sa sport ng boxing. Alam ni De La Hoya na malaking pera ang kikitain kung maikasa ang laban, pero tila magiging insulto daw ito sa sports ng boxing. Dahil ang isang Eubank Jr. daw ay kalebel lang daw ni Jake Paul at hindi nababagay makipagbakbakan sa ring kontra sa mga tunay na world champion na si Canelo Alvarez. Dagdag ni De La Hoya, hindi pang world class level si Eubank Jr., kundi pang domestic level lang. At saka lang daw naman ito sumikat sa UK dahil sa kanyang ama na isang British boxing legend. Naging maganda lang daw tingnan ang record ni Eubank Jr. dahil kung sino-sinong magtataho lang daw ang mga kinalaban nito. Kaya noong subukang labanan ni Eubank Jr. ang A-level fighter na si George Groves, ay nagmukha lang daw itong batang uhugin at natalo via unanimous decision noong February 17, 2018. Kaya after matalo ay naghanap na naman ng mga mahihinang nilalang itong si Eubank para pagandahin ulit ang kanyang record. Sa ngayon, wala nang ibang gustong makita ang mga boxing fans kundi ang labanan ni Canelo Alvarez, si Artur Beterbiev o kung sino man ang mananalo sa labang David Benavidez at David Morrell na gaganapin sa January 25 sa susunod na taon. Bago nga po naglaban si Beterbiev at Bivol noong October 12, sinabi ni Canelo na interesado siyang ikasa ang rematch kontra kay Bivol kung mananalo ito sa kanilang laban. Ngunit alam naman natin na tinalo ni Beterbiev si Bivol via 12-round majority decision at dahil doon ay naging tikom na ang bibig ni Canelo patungkol sa pag-akyat sa 175-pound division para subukang kalabanin ang undisputed light heavyweight champion na si Beterbiev.
Pero mangyayari lang ang bakbakang Canelo at Beterbiev kung bibigyan ng exception si Beterbiev ng IBF. Ito ay matapos pinag-utos ng IBF na depensahan na ni Beterbiev ang kanyang IBF belt kontra sa kanyang mandatory challenger na si Michael Eifert.